Good day mga boss. Ayan po ang ating collection Gundam S D X Standard Edition. Madami-dami pa tayo kokolektahin. In total ay nakawalong model kit na tayo. Hirap akong maghanap sa E S M malls.
So yun yung ating collection, no? Gundam S D. Diba? Muli nating nahalongkat. Pero paano ba natin nabuo yung mga yan? Siyempre gumamit tayo ng tamang tools mga boss. Yung Gundam Toolkit.
Aking model kit tools. Ito yung ano, ito yung ginagamit ko tools para matanggal sila dun sa pinaglalagyan nila. Yan, ito po laman yan. Diba? Ito ay basic tools para makapagsimula ka ng mga ganun. Nandito na yung mga basic tools para maayos yung pagkakabuo mo, para maayos yung pagkakalas mo dun sa mga parts. May kasama yung ganito, diba? Ito yung squeegee para sa mga sticker, para yung mga sulok-sulok maididikit mo talaga yung sticker. Bukod dyan, meron din yung ganito, yung nipper. Ito yung pang-cut dun sa mga parts na nakadikit dun sa kung ano man ang tawag ito, <laughs> di ba? Para smooth lang yung pagkakaalis niya dun sa pinaglalagyan niya, mga boss. Ano pang meron dyan? Meron din yung ganito, di ba? Ito yung file. Kasi minsan may sobrang parts na plastic eh. So, para smooth lang. Ito gagamitin mo itong file na to. Meron pa dito mga file eh. Iba't ibang klase. Ito may mga tornilyo rin siya. Oh. Kasi yung ibang model kit, kailangan mong tornilyuhin para maikabit. Tapos, ano pa? Yun, no? Ito yung iba't ibang uri ng file mga boss. Depende sa, sa paggagamitan. Meron pabilog, meron flat, di ba? Solid yan, boss. Meron yan dalawang klase pang chane. Yun, no? Depende yan sa application sa paggagamitan mo. Ito, ginagamit ko to sa pagkakabit ng mga sticker doon sa maliliit na parts. Yan ang gagamitin natin, no? Para abot na abot. Bukod pa dyan, meron pa yung bala, no? Scalpel, mga boss. Nasaan yung scalpel? Ito yung scalpel. Oh. Yan, no? Diyan mo siya ilalagay, yung bala na yan. Kaya talaga namang solid tong tools na to. Yung mga basic nandito na. May kasama rin siyang ganito, oh, file. Ito yung pang ano, pang smoothen ng mga na, pinagputulan pa. Kaya mga boss, kung naghahanap ko rin ng ganito ka-solid na model kit tools, saktong-sakto sa ito. Sobrang mura lang to mga boss, hindi ka manghihinayang. Kaysa naman manghinayang ka dun sa masisirang parts, di ba? Kaya mga boss, available yan dyan sa aking yellow basket. Click my yellow basket. See ya mga boss, check out na!